Hello guys, share ko lang. Ayan. Good morning or good evening dyan sa Pilipinas. Gusto lang po pala mag-thank you sa mga nag-comment sa aking post yesterday na nasa doktor ako. Ayan. Ayan sa hospital. Ayan po. Kaya ako nasa doktor kasi Friday, last Friday, check ko lang paano ako nakapunta doon sa doktor. Kaya sa hospital. Kasi po last Friday ay masakit ang aking likod. Ayan. This way. Right side. Kasi nagwo-work ako noon. Hindi ko na kaya magtrabaho kasi sakit talaga ng likod ko nung time na yun. Yun. Tapos, nung time na yon ay sinabi ko doon sa aming boss na si Ricarda. Ayan, si Ricarda, na gusto ko umuwi kasi napakasakit ng likod ko. Pipick upin ko na si Kiki ng maaga. Ayan. Tapos uwi na kami ng bahay. Pero hindi kami agad <laughs> nakauwi doon. Hapon pa din. Hapon pa din kami nakauwi. Kasi pinuntahan namin yung sister-in-law ko. Ayan, dito siya sa masakit sa side ng right na likod ko. Tapos, nung nagpunta kami doon, ang gusto ko lang sana ay magpa-check. Pero kasi dito sa Amerika, much better na pumunta ka sa ospital. Kasi last Saturday, sobrang sakit ng likod ko. Hindi ko magalaw, hindi ko... Tapos late na ako nakatulog. 1:20 na, or 2 o'clock na ng madaling araw. Ayan. Tapos yung tiyan ko, hindi siya mapoop ng ilang araw. Tapos may gallbladder ako. Ayan, napakarami ko sakit, cholesterol, sugar. Ngayon, siguro dahil nga sa aking katabaan <laughs> or aking katawan na malaki, na mabigat. Talaga naman kasi hindi naman talaga kaya daw ng katawan ko yung aking katabaan na ngayon, sabi ng asawa ko. Ayan, kaya ganyan siguro dami ko sakit. Tapos, kaya hapon, Monday, hinatid ko si Kike sa school. Ayan. Tapos, nung hinatid ko si Kiki sa school, nagpunta nga ako sa emergency. Ang gusto ko lang naman sana talaga <laughs> manghingi ng referral para ipacheck ang likod ko. Kasi, hindi ka pa tanggapin kung wala kang referral. Ayan. Tapos, Pumunta ako doon, kung masakit ang likod ko at pati tiyan ko ay masakit kasi nga dahil sa gallbladder ko at hindi rin ako na-poop kasi nga siguro connect yung sakit ng tiyan ko sa aking likod. Ayan. Kaya in-x-ray ako. Alam mo ba, dito sa Amerika talaga, eh, may iba. Kung may insurance kami, binabayaran monthly-monthly. Pagpasok mo sa ospital, hanapin lang nila yung insurance mo. Tapos, lahat na yon ay gagawin na sa'yo. X-ray, mga blood works. Ayun, ang sa akin, ang dami niyang kinuhang blood works, ay no? Tube, ayan, may dikit-dikit pa. Dito, wala akong lumalabas na dugo. Kaya dito, tinusok ng nurse. Hindi siya gumana. Tinusok na din dito sa kamay ko. Ayan, dito, yung isa pang pangkuha ng dugo. Ala rin lumabas. Ganun naman, ang ginawa dito naman, dito uli. Mahirap talaga akong hanapan daw ng nerve. Ayan, ng, ano, ayan, dito naman siya. Kaya ang dami niyang sak, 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 or, tapos nilagyan din akong IV, dextrose yun. Kasi napakarami nilang kinuha na dugo. Ayan. Pero ang maganda ay hindi ka nila hihingan ng pera pagpasok mo <laughs> dito sa amin. Kaya go lang, lahat ng i-x-ray. Tapos, in-x-ray nila yung CT scan din nila yung stomach ko. Ang galing dito sa Amerika, sinisi-scan din nila yung stomach, yung likod ko, lahat talagang iba dito sa Amerika, lahat checkin niya. Pag nagpunta ka ng emergency, kaya natapos ako ng alas 8, mag-aalauna, alas 12 ng mahigit ako nakalabas ng hospital. Pero okay naman kasi ako lang mag-isa din doon. <laughs> Inintay ko pa si Kiki, gabi na kami nakauwi. Pero I'm okay now. So, babalik ko sa work ay sa Thursday na kasi masakit pa rin ang likod ko ng konti. Ngayon, paglabas mo ng ospital, sasabihin sa'yo na may copay ka, $250. Pero, hindi ka naman nila pipilitin na bayaran mo agad-agad din yun. Ang gagawin mo lang, sasabihin mo, ay, send niyo po ako ng bill. Ay, pag na-send nila yung bill sa'yo, ay, babayaran mo siya monthly. Ganun po dito sa Amerika. Kaya, pag may sakit ka, unahin ka nilang gamutin bago ka singilin. Okay? Na-share ko lang. Thank you so much sa lahat. I promise na magda-diet na talaga ako kasi daw meron akong fatty acid ba yun or ano. Basta yung sa taba, ng mataba-taba sa aking katawan. Kailangan ko siyang mag-diet at mga healthy food. Sana magawa ko. <laughs> Thank you. Love you. Bye. Good night sa inyo sa Pilipinas. Thank you so much. Please follow me. Bye-bye.